Yung pinaka...
Oo, dito sa gilid, ti.
Hindi. Ang ingrown.
Huwag mo tusukin. Masakit na nga eh.
Ang ingrown. Basta, asan na?
Ito basta ito.
Ang ingrown, dun siya.
Huwag mo tusukin, bakla, masakit.
Dun siya pinaka sa... Kunyari dito, ito yung ingrown yung dito, oh.
Oo, yung tinatirang balat.
Balat?
Hindi.
Hindi.
Kuko?
Yung...
Kuko.
Kuko yun na ano, hindi napuputol, naabutan ng nail cutter.
Bukas kasi yung flesh, tapos nag-grow yung nail.
Oh, flesh? No, no stress mong flesh?
Pero kung di mo
<laughs>
Ah, wish ko naman siya, bisyo ka ako eh.
pero kung pero since birth siguro, kung hindi mo inaano yung ingrown mo, hindi ka maano, di ba?
Pero in first, may nanang lumabas. Tinatawag ko ni...
Hindi naman siya lalaki or hindi naman siya mag-forward.
Pero nakakatakot, diba? May tendency na, oo, may...
Nakakamatay yan.
Oo, nakakamatay pag namaga.
Baka, <laughs> ayos lang, hindi naman ulit kapag namatay.
Ryan daw nakakamatay daw yung ingrown.
Oo.
Nakamatay naman talaga ang ingrown.
Na, totoo ba yun?
Nakamatay.
Pag na-infect,
Oo, pag na-infect.
Asa na rin na nga kailangan ng ingrown?
Well, ang tinanong kung na-infect. Sa tingin mo ba
alisan mo ng ingrown, bilis, ang dami oh.
Sa tingin mo ba na-infect ang mukha ko? Masama mo, lagi mo ako inaapi.
Tinanong ko kasi sa kanya kanina.
Ah.
Asa yung saksak sa'yo? Ay, hindi ulit ate. Wala na pala.
Ah.
Wala kaya yun.
Hindi lang tenga ni Mika, no?
Hindi kaya. Kasi pagkalam,
Ibig sabihin malapit sa, ay, maliit ang buhay.
Tapos palagi pa siya nakanguso, no?
Ayan.
Oo. Para siyang daga.
hindi kaya uma.
Tapos kulot pa yung buhok niyan.
Oo.
Alam mo kasi Ryan, dancer ako. Kailangan ko magpakulot ng hair.
<laughs> Anong connect?
Ano connect?
Ay, kailangan talaga gayahin yung mukha, kulot.
Oo, kailangan, kasi may tribute akong ginagaya.
Ano yun?
Michael Jackson.
Sin. Ah.
Ang paano din naman yun? Huwag tayo maingay.
Oo, hayaan mo sila.